Hindi ka nag-agahan? Hindi ka nagtanghalian? Hanggang ngayong gabi, hindi ka pa rin kakain na maayos? Puro biskwit at tubig lang, Amanda. Magmula nung dumating to cellphone at tapos natuto ka mag-games games dahil sa mga barkada mo na yan, hindi ka na maasahan dito.
Papa, di ba pwede reward ko na lang yan kasi may top naman ako eh.
Reward. Gusto mo ito yung maging reward ko sa'yo dahil may top ka? Eh para mo na rin sinabing patay kita na anak kita.
Ayan! Yan, sige, sige! Sige! Asa na? Ayan! Yun! Mm, mm, mm. Nako. Oh, talo na naman. Kusma, kuha mo nga sa atin ang biskwit doon tsaka tubig. Talo na.
Ate, ito po oh.
Sige, lagyan mo lang dyan.
Manda? Manda? Manda?
Po!
Ano ba yan? Kanina pa yan ah. Ikaw na lang hindi kumakain dun oh. Nakapaghugas na yung nanay mo.
Eh pa, kumain naman ako ng biskwit eh, tsaka ng tubig eh.
Anong biskwit? Ha? Kumain ka na ron. Ikaw na lang hinihintay. Hugasan mo na rin pinagkainan mo. Mariosip ka talaga. Anong oras na? Kaya yan. Hindi mas cellphone na to eh. Babasagin ko na to eh. Anong oras na gabi na oh? Hindi ka nag-agahan? Hindi ka nagtanghalian? Hanggang ngayong gabi, hindi ka pa rin kakain na maayos? Puro biskwit at tubig lang, Amanda. Tingnan mo yung sarili mo sa salamin na magmula nagbakasyon, wala ka nang ginawa. Puro ka games. Ang masama pa rito, minsan kung ano pinagsasabi mo. Kung ano mga kagaguhan salita sinasabi mo pag naglalaro ka itong games na to.
Eh pa, buti nga di ako lumalabas eh. Dito lang naman ako sa bahay eh.
Nandito ka nga sa loob ng bahay pero parang wala ka rin. Magmula nung dumating to cellphone at tapos natuto ka mag-games games dahil sa mga barkada mo na yan, hindi ka na maasahan dito. Wala ka na nagagawa. Wala ka na natutulong. Ultimo yung pinagtulugan mo, hindi mo maligpit. Pinasa mo na lahat sa nanay mo yung paglalaba, pagliligpit ng nilabahan, pamamalansya. Ano nangyayari sa'yo? Kung kailan nagdadalaga ka tsaka ka nagiging tamad, tapos ito lang kakain ng oras mo. Kung makapag-utos ka pa sa kapatid mo. Ha?
Eh, Papa, bakasyon naman eh. Pagpasukan naman, nagpo-focus naman ako sa mga gawain ko school eh.
Sa tingin mo, magmula nung nagbakasyon at puro ganito ka lang, may sustansya ang katawan mo. Sa tingin mo, pagdating ng pasukan, magkakaroon ng magandang laman yung utak mo sa ginagawa mo? Wala na. Ang putla mo, ang payat mo na. Hindi ka na nga naliligo na maayos eh. Maliligo ka, wala pang tatlong minuto, tapos ka na agad. Tapos cellphone agad. Hanggang sa C R, tumatagal ka ng isang oras dahil sa games na to. Ano nangyari sa'yo? Kaya yung nanay mo sumasakit ulo lagi sa isa kasaway eh. Diba? Kinakampihan kita pag maingay na yung nanay mo. Pero pag ganito, nandito na ako, ganito pa rin ginagawa mo, hindi pwede yan.
Papa, di ba pwede reward ko na lang yan kasi may top naman ako eh.
Reward. Gusto mo ito yung maging reward ko sa'yo dahil may top ka? Eh para mo na rin sinabing patayin na anak kita. Para mo na rin sinabi wag na kitang mahalin. Para mo na rin sinabi na maaga ka mawawala sa amin. Kung ito yung gusto mo maging reward na lang. Sobra-sobra na nga eh. Sobra-sobra na. Ang usapan natin, isang oras na laro, galaw. Ang usapan natin, pagtapos na lahat, pwede maglaro. Mas okay pa nga lumabas ka minsan eh, at least papawisan ka eh. Pero yung ganyan, anong gusto mo? Mauna ka pa sa amin? Ha? Anong meron dito? Anong magiging tulong nito sa pag-aaral mo? Wala eh. Tapos yung mga kausap mo, buro-barubal. Hindi ka muna hawak ng cellphone ha? Tatanggalin ko to. Lahat ng games dito uninstall. Ha? Huwag mo kong dabog-dabugan. Kung yung nanay mo kinakaya-kaya mo ako, hindi. Baka gusto mo nga ihatid kita sa tita mo sa probinsya na mahigpit. Baka di mo kayanin pag ibang tao nagsasalita sa'yo. Baka di mo kayanin pag ibang tao bukod sa salita, sasaktan ka pa. At baka di mo kayanin, ha? Na bago ka kumain ng agahan sa isang araw, na magsibak ka muna ng mga panggatong. Ha? Pasalamat ka, ito lang gagawin ko. Kumain ka na ron. Maligo ka. Kilos! Ano-ano yun, ha? Kaya nanay mo, di na wala ng high blood sa'yo eh. Tanggal lahat to ngayon. Kunyemas kayo yung mga gamers, gamers kayo na ganyan.
Ito sana kung lalakas ng katawan nyo. Mukhang mauuna pa kayo sa mga magulang sa putla nyo eh. Eh, mas kayo eh.